Kamusta na, mga kalahi? Gusto ko lang magpaliwanag sa lahat tungkol dito. Dahil kasi meron nag-message sa akin, sabi niya, tagal na po natin nagre-ritual pero wala pa rin resulta. So ano ba nangyayari pagka ganito? Bakit matagal ang resulta? Although, pag lumapit kayo sa isang binabaylan, hindi kayo nagtitiwala sa binabaylan mismo. Kumbaga, lumalapit kayo, humihingi kayo ng tulong sa binabaylan para idulog ang problema ninyo sa Panginoong Maykapal. Ngayon, pag lumapit kayo sa isang binabaylan, o manggagamot, or healer, o mangkukulam, hindi kami ang pinuntahan mo, kundi yung diwata o yung espiritu na taglay namin. So paano nangyayari yon? Ang nagiging kadalasang problema nakikita ko is yung reliance ng tao. Halimbawa, ikaw na nagpa-ritual sa akin. Tama po yun na kung anong sinabi ko, iyon lang. Pero minsan nangyayari din sa sitwasyon, no? Dahil maraming ang healer ngayon, maraming manggagamot, is nakikita nila effect, parang mukhang effective. Of course, social media. So, ipakikita nila na effective yung ritual nila. Kung mapapansin niyo, may mga power. Paano ba yon? So marami silang sources of power na ginagamit. Halimbawa, bumili ng kandila, bumili ng kristal, bumili ng halaman, and everything. It's nice, no? Eh kaso, wala kang pera, hindi ka naman nagbayad, sorry, maging totohanan tayo. So, yung resources ng babaylan o personal resources ko ginagamit ko. Eh, para sa akin yon, hindi yun para sa'yo. And then, at the same time, ano ba ang relasyon ko sa iyo at dun sa taong pinapatungkulan natin? Di ba wala? So, hindi dapat sa akin. So, ako, tagapamagitan lang sa espiritu, sa Diyos, sa diwata, para ipakiusap ka. So, ang nangyayari ngayon is yung faith mo ay wala sa diwata. That's the reason why na parang, teka lang, sige, sino ba yung dinudulog mo sa akin? Kailangan ko bang pagbigyan siya? Ayaw ko nga. Dahil kasi hindi naman siya nagtatapat sa akin, naglilingkod sa akin. Di ba? So, yan ang pinapaliwanag natin. At isa pa, no, naniniwala tayo sa free will, na ang bawat tao may free will. So ngayon, ang hinihiling natin, kung iniwan ka ng kasintahan mo, either boyfriend mo o girlfriend mo, iniwan ka, free will nila yon, kagustuhan nila yon. Hindi natin mapipilit na baguhin yon. Pwedeng mabago, pakiusapan. So, ibig sabihin, makikipag-negotiate tayo. Kanino? Sa kanya? Pwede naman talaga. Eh kung talagang sinabi niya, ayaw ko na talaga sa'yo, meron na akong iba.
Dalawang choice lang naman eh. Option yun eh. Tanggapin mo na hindi ka niya na mahal o ipaglaban mo na mahal mo siya. At sabi nga, ang pag-ibig o pagmamahal talagang pinaglalaban yan. So paano natin ilalaban yun? Di ba? Kung halimbawa nakaupo ka lang dyan, hindi mo binabago ang sarili mo. Yung thought form mo, lagi, ay baka meron na siyang iba. So yung iba ang nangyayari. Yung thought form mo na meron siyang iba, yun yung nagmamanifest. Kasi para sa amin, sa akin, no? I believe kung ano yung gawa ko. Nagtitiwala ako sa gawa ko dahil ito yung sinasabi sa akin ng aking mga abyan, ng aking mga gabay. At hindi ako pwedeng kumalas sa pagtitiwala na yan dahil kasi naman, sa totoo lang, inakay ako ng aking mga gabay sa kung nasan ako. Inakay ako ng aking pananampalataya sa kung ano ako ngayon at anong meron ako. Ginagawa ko lang ito sa social media para paasahin kayo. <laughs> Not in a form na umasa nga kayo for false hope, no? Bigyan kayo ng idea, ng kaliwanagan sa mga gawaing espiritual. So sa gawaing espiritual, ito ay patungkol sa pananampalataya, not reliance na umasa ka sa amin o sa mga taong tulad ko. Kung tutuusin, medium lang kami. Medium o tagapamagitan, no? So, tagapamagitan, channeler, kung ano bang gusto ng Diyos. And we cannot question God kung ano ba talagang gusto niya. Although, sabi nga natin eh, pinaliwanag na natin, ang kagustuhan ng Diyos ay mabuhay tayo. Anong klaseng buhay ang kailangan mong matanggap ngayon? Anong aral sa buhay ang dapat mong matutunan ngayon? Yun ang dapat natin. Siguro yung, that's the reason why kung bakit, Apo, bakit kaya hindi pa nagmamanifest ang riniritual natin? Ang ritual ay isang pakikipag-usap. So kung hindi nagmamanifest, malamang sinasabi niya, "Uy, hindi ka pa karapat-dapat. Hindi ko pwedeng ibigay ang kahilingan mo." Ngayon, itatanong mo bakit? Hindi sa kanya, kundi sa'yo. Ang tanongin mo ngayon is, paano bang maging karapat-dapat sa mga diwata, sa taong minamahal mo? Bakit ka ba iniwan? Work it out. Work it out yung reason na yon kung bakit ka niya iniwan. Hindi pwedeng magmatigas ka na, "Ay hindi, ganito na ako eh. Wala nang pwedeng baguhin sa akin. Hindi naman ako nagkagawa ng kasalanan eh." Okay, hindi ka gumagawa ng kasalanan, pero bakit ka iniwan? Kasi kung kamahal-mahal ka, kaibig-ibig ka, that person will not go out of the relationship. Diba? Isipin mo yung paano ka mag-isip, paano ka magsalita, paano ka kumilos.
I think going to a ritual should transform you first. Ikaw muna ang binabago niya. Inihahanda ka niya para maging karapat-dapat ka na tanggapin ng taong gusto mong makamit. You should know kung ano ba dapat talaga, di ba? So minsan, ang nangyayari, for example, on my part, sinasabay ko yung ritual sa iba. Kasi libre naman kayo eh, di ba? Hindi naman kayo nagbayad specifically na tumutok ako sa inyo. So tutok ako sa inyo kung bayad ako. And I need to have time also for myself kasi may kailangan kong kumain. Meron akong binabayarang kuryente, tubig, di ba? Huwag niyong sabihin selfish naman ako at madamot ako. Ang mahal kong maningil. Hindi po, hindi po. Dahil kasi, to be honest, hours ng trabaho natin dapat merong oras, di ba? May oras ng trabaho. Pero minsan, ang pangangailangan nyo, kakamustahin ko kayo, magkakamustahan tayo, magchichikahan tayo, and time that you want, di ba? So, ibig sabihin, I'm extending my hours. Yung personal time ko, ibinibigay ko rin sa inyo, sa mga taong lumalapit sa akin para pakinggan ko ang hinaing nyo. Dahil kasi naintindihan ko, oo, kasi nasaktan kayo eh, naiwan kayo or what. So magulong isipan nyo kung ano-ano. Ako, pakikinggan ko kayo, I will help you to straighten up your thoughts. Pero, hindi naman talaga 24 hours ako nandyan. Kaya nga lang, minsan, ang nangyayari, pag nalayo ka o na-stop yung communication natin, minsan, ang nangyayari, ayan na naman, nag-isip ka na naman. Hindi natin mapipigilan ang isip, but we can control, we can discipline our mind to think only the best for our life. Kadalasan, mas malamang na iniisip natin yung mga kinatatakutan natin, eh paano kung may ibang babae na? Paano kung may ibang lalaki na siya? Yung eh paano, yan, panay negative. Eh bakit hindi mo na lang isipin, paano kaya kung ganito ako? Magugustuhan kaya niya ako? Ano kaya ang gusto niya sa akin? At i-improve ko. Paano ko kaya siya mapapaibig maigi na hahabulin niya ako? So gawin mo, i-work out mo sa sarili mo. If you need to transform your body by doing an exercise, do it. Kung kailangan mong magpa-derma, derma. Di ba? It's not about them. It's about you. Ang dapat nating baguhin. Ikaw yung may pangangailangan. Hindi ka nila kailangan. Kaya ka nila iniwan kasi hindi ka nila kailangan sa buhay nila. So ngayon, paano mo gagawin ang sarili mong kailangan nila? Sana naintindihan nyo. Just like how, naalala ko lang, kwento ko lang, no, kwento ko lang. During the time na ako ay bata pa, I'm looking for employment. Lahat naman tayo naghanap tayo ng employment. Okay, sige, apply, apply, apply. Submit ng resume, interview. Tapos sasabihin ng interviewer, "Sorry, you are not qualified yet." Okay, not qualified. Sige, sige, sige. So, in-improve ko sarili ko. Dahil kasi sinabi niya, not qualified yet, dahil kasi ba underage, whatever. So, I wait for the right time. Hanggang sa sinabi nga, not qualified, hindi mo alam yung skills and everything. Nung narinig ko yon na hindi ako qualified, wala akong skills, I try to develop the skills. Inaral ko yung skills na kakailanganin ng workforce. Okay, so nag-aral ako, nakapasok ako, and everything. Another time na nawala ng trabaho kasi nagkaroon ng layoff, naghanap ulit ako ng trabaho na mapapasukan. And this time, sabi naman sa akin, "Sorry sir, you are overqualified. Hindi ka namin kayang bayaran sa galing mong yan." So, okay, no choice kasi nga overqualified, baka mahirap talaga ang kumpanya at taghirap talaga ang mundo. So, ang ginawa ko, dahil kasi nga overqualified ako, I use all my qualification to start my own business. Diba? Sa totoo, bago ako sa negosyo ng pagtuturo, pagsishare, pero nakita ko ang TESDA sumuporta sa akin. At yun na nga, no? So, hindi naman kasi permanente, hindi naman sila nag-hire ng permanent. Kinukuha lang nila pag per project. Eh, per project, eh, hirap din tayo nun. So, nag-offer ako ng sarili kong turo, no? At yun, sa pamagitan nun, mula 2012 hanggang ngayon, nabuhay po tayo, no? Nabuhay po tayo sa pagbibigay serbisyo sa mga kababayan natin, sa pagtuturo dito sa Pilipinas at sa buong mundo. So, it means, kung ano man yung qualification mo, i-improve mo. Improve mo lang para maging katanggap-tanggap ka. Ngayon, hindi naman all the time, hindi naman all the time ay hinahanap ako. Kaya nga lang, ito ang naiinis ako sa naging qualification na ipamukha ko sa mundo, na cheap ako. Parang mumurahin lang ako. Hindi ko alam eh. Dito lang sa Pilipinas, iniisip lagi libre ang serbisyo ko. Yes, libre po ang serbisyo. Pumunta kayo dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Pero tumatanggap ako ng donasyon. Dahil alam ko naman na wala kayong pera. Wala tayong pera. No? Pero pagtuturo, dito tayo medyo sensitive kasi yung kaalaman ko, hindi niyo naman makikita sa normal na eskwelahan. No? Hindi niyo makikita yan sa normal na eskwelahan. Dito lang po sa Templong Anituhan, sa Luntiang Aghama po makukuha yan at Hilot Academy. No? So, nagcha-charge po tayo as a copyright. Yun po. At copyrighted po ang aking mga turo, no? Dahil kasi pinublish po natin yan, in-apply po natin ang copyright, at tayo po ang nagmamay-ari lahat ng katuruan natin. So, ibig sabihin, binibigyan natin ng halaga.
At isa pa, babalik tayo dun sa kung bakit hindi nagkakaroon ng epekto or ang tagal pang mag-manifest ang ritual nyo is kasi you don't value it. Hindi nyo pinapahalagan yung gawain ko, yung gawain ng isang babaylan, pinabaylan o manggagamot sa inyo. Kasi tinatawaran nyo siya, hindi nyo siya sinusuportahan sa kanyang mga ritual, tapos may iba pa kayong iniisip, no? Actually, it's need a cooperation. Sabi ko nga, isa tong battlefield, no, or court cases na dapat isa ang goal is manalo, maituwid ang pagkakamali, na tanggapin ka ng taong minamahal mo. Pero kung sa isipan mo ay iba sa isipan ko, doon na tayo nagkakatalo, no? Tumatagal ang proseso. Parang linis ka ng linis, kalat ka naman ng kalat. So, walang katapusan ang proseso. So, kaya sana, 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 mga kalahi, pag-isipan niyo pong maigi, we need your cooperation, no? Hindi naman lahat ng sasabihin ko, ibaw kayo, no? So, by the time that you come to us, come to me, no? I will become a dictator on what is good for you. Kasi pwede ang good na lang, ay, let go. Umiyak ka na lang dyan. Hindi. Inilalaban po natin yan. Inilalaban ko po siya na para matupad ang iyong kahilingan. So, ibig sabihin, hindi ako ang magbibigay ng kahilingan mo. I am not your personal genie. Hindi ako yon. No? Tagapamagitan lang tayo, ipinakikiusap natin sa Diyos. Kung yun ang pagkakaunawa ninyo, sa diwata, sa mga engkanto at mga anito, ang inyong kahilingan. And usually, they require offerings. Pero anong offering na binigay mo? Meron ba? Di ba wala? So, need, wag niyong madaliin ang proseso. Kung lalo na at wala naman kayong offering na binigay. Kasi nga, yung, halimbawa sa mga katutubo, no, humihingi sila ng mga signs through a ritual. Kung masagana ba ang magiging okay ba ang pag-aasawa nila o hindi. Diba, kung may blessings ba. Ngayon, magkakatay sila ng kalabaw, magkakatay sila ng baboy and everything. Pero sa pagkatay nila, unang katay nila, titingnan nila ang laman loob, makikita nila ang omen. Pag sinabi, no, wait ulit kayo ng isang taon. Kakandak ulit ng ritual. Kakatay ulit ng baboy at titingnan na kung no pa rin, another year. So ilang taon na lumipas, tumanda na kayo nagsasama, di pa rin kayo kasal, na hindi pa rin pumapayag ang mga ancestor. So nagpi-plead kayo. Talagang nakikiusap kayo, paulit-ulit kayo magre-ritual hanggang sa payagan tayo ng mga diwata, ng mga engkanto, ng mga anito, o ng Diyos sa ating kahilingan. Hindi tayo hihinto. Ngayon talaga mauubos resources natin. Maghihirap tayo, hindi na tayo kakain kasi bibili natin ng ano eh. Pero sa sitwasyon nyo, sino naghihirap kaya?
Sino kaya naghihirap sa pagre-ritual na to? Di ba yung nagre-ritual? Kasi wala <laughs> naman kayong binibigay sa ritualist, sa babaylan. So sana, irespeto nyo, i-honor nyo yung requirements natin na ito ang bayad ninyo, tawas, 1,800, tawas lang yan. Pero yung paritual, 5,000. Tapos may booster tayo na 1,800. So hanggang dito na lang, mga kalay. Sana, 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 eh talagang maisip ninyo, pahalagahan ang kahilingan ninyo, gastusan ninyo, maging karapat-dapat kayo sa pagtanggap ng inyong kahilingan. Kasi kung ganun lang, asa nyo lang sa libre, kamusta naman, paano mo bubuhayin ang pamilya nyo kung naging kayo? Di ba? Kilos-kilos din, galaw-galaw din. Kasi kami, ako, kumikilos po ako, araw-araw. Nagdadasal po ako, umaga, hapon. Inaalay ko lahat ng dalangin ninyo. Ngayon, kung hindi tinanggap, hindi ko naman mapipilit ang Diyos. So, ibig sabihin, kailangan maging katanggap-tanggap ang alay natin. Paano magiging katanggap-tanggap to? Pag-isipan nyo, ikaw po, makakaisip. Huwag mong tipirin sa isipan mo, ha. Huwag mong tipirin. Ibig sabihin, sikapin mo, buong sikap mo, buong lakas mo, buong kaluluwa mo, ibigay mo. Kasi yan ang gusto mo eh. At yun naman talaga, di ba, pag gusto mo ang isang bagay, paglalaanan mo talaga ng panahon, ng oras, ng lakas mo, ng resources mo, just to have what you want in life. Alam mo, gusto mo talagang magkaroon ng makapunta abroad, di ba? Punta ng Amerika. Pag-iipunan mo. Iipunan mo ng pera, pag-apply ng passport, ipunan mo ng pera, pag-apply ng visa, then kung bumagsak ka, apply ulit. Then after that, you have a visa, bibili ka na ng ticket airplane, di ba? Para makapunta ka. So, ang daming resources, ang daming mong lakas na inipon just to have what you want to have in life. So sana, susunod, sa mga gusto magparitual, pag-isipan niyo po maigi. Kasi hindi basta-basta ang nagpaparitual. Huwag niyo pong istorbohin ang mga binabaylan natin. Huwag niyo pong istorbohin ang mga manggagamot natin. Kung wala rin kayong pambayad, magdasal na lang po kayo. Magdasal po kayo, libre lang po yon at kaya niyong gawin yan. Kung hindi kayo pinakinggan ng Diyos, sisihin niyo po ang Diyos kasi hindi kayo pinakinggan. Di ba? Sino ka para sisihin ang Diyos? Sana, sana, sana po maintindihan niyo po ang mensahe nito. Hanggang sa susunod muli, ito ang Apo Adman nagsasabing, mayari na, pag-asatin. Paalam.